Janice anak, bakit malungkot ang mukha mo ngayon? Tanong ng ina ni Janice. Wala po. Walang ganang sagot naman ito. Janice anak, alam ko na nagsisinungaling ka sa akin. Ano ba talaga ang problema mo? Ma, kahit naman sabihin ko sa inyo, ay wala rin naman kayong magagawa, okay? Kaya't mas mabuti pang wag niyo na lamang pong alamin. Anak, makinig ka nga sa akin. Kung hindi mo yan sasabihin ang problema mo, ay hindi yan malulutas. Kaya't bilang magulang mo, ay kailangan mong isangguni sa akin ang mga problema mo. Sige na nga, sasabihin ko na po. Mas mainam naman talaga anak na sabihin mo sa akin. Eh kasi ang mga kaibigan ko ma, may mga magagandang cellphone. Yan ang problema ko. Cellphone? Anak, may cellphone ka pa naman ah. Eh old model na to ma eh. At isa pa, uso na ngayon ang mga iPhone. Gusto ko nang magkaroon ng iPhone. Kaya't kung gusto mo po akong tulungan sa problema ko, ay bilhan niyo po ako ng iPhone fourteen. iPhone fourteen? Diyos ko anak, napakamahal ng cellphone na yan. Tiisin mo na lamang yung cellphone mo sa ngayon. At hindi ba sabi ko naman sa'yo na huwag kang makipagkumpetensya sa mga kaibigan mo? Wala naman tayong pera eh. Anong walang pera? Eh ang daming ang pera dyan sa tindahan mo ma. Kaya sige na ma, bilhan mo na lamang ako. Anak, pasensya ka na talaga. At hindi kita kayang bilhan yan. At isa pa, hindi ko kailangan gamitin ang puhunan ng tindahan natin para lamang sa sarili mong luho. Matuto kang magtipid anak at makontento sa lahat ng bagay na meron ka. At higit sa lahat, ay huwag na huwag kang makikipagkumpetensya sa mga kaibigan mo. Hayaan mo na lamang kung may bago silang cellphone. Total pareho lang rin naman kayong may mga cellphone eh. At ang pinagkaiba lamang ay mas maganda ang kuha ng larawan nila. Yan nga po na eh, mas maganda ang kuha ng camera nila kumpara sa akin. Kaya't gusto ko sana na bilhan niyo ako ng ganun din. Para naman hindi na ako maging jejemon sa mga post ko sa Instagram. At yan din ang isa sa mga rason kung bakit maraming sikat na TikToker. Dahil sa mga cellphone nila na hawak. Janice, alam mo mas mabuti pang tulungan mo na lamang ako. Huwag kang mag-isip ng mga walang kwentang bagay. Isipin mo na lamang kung ano ang mga babayaran mo sa paaralan mo. Unahin mo ang mga bagay na mas matimbang at mapapakinabangan. Pero ma, huwag ka nang magreklamo pa at bantayan mo na lamang ang tindahan natin dahil aalis muna ako at may mga kailangan pa akong puntahan. May gagawin na rin ako ma eh. Sara na lang natin ang tindahan. Hindi pwede, kaya't sige na, bantayan mo na lamang yan. Yan na nga lang ang iaambag mo sa pamilyang ito eh. Hindi mo pa kayang gawin? Sige na, alis na ako. Bilin sa kanya ng kanyang ina. Kaya't walang nagawa si Janice kung hindi ang sundin na lamang ang utos nito. Pagdating niya sa kanilang tindahan, ay hinalubog niya ang lagayan ng kanilang pera at lumaki ang kanyang mga mata nang makitang napakaraming pera ng kanyang ina. Kaya't patago niyang kinuha ang twenty thousand pesos nito.
Hindi siguro ito malalaman ni nanay, saad niya sa kanyang isipan, bago tuluyang kinuha ang pera. Agad naman niyang tinawagan ang kanyang kaibigan. Jessie, nandiyan pa ba yung iPhone fourteen na second hand ng kaibigan mo? Oo, Janice, meron pa. Nandito pa sa akin. Bakit? Bibilhin mo ba? Oo eh. Magkano nga ba yon? twenty thousand na lang raw. Kasi need talaga ng pera ng may-ari eh. Sige, bibilhin ko na. Bukas na lang tayo magkita ha. Basta't sa akin na yun ha. Okay, sige Janice. Oo ah, ang yaman mo ha. Saan mo nakuha ang pera mo? Well, ako pa ba? At talaga namang mayaman talaga kami. Kasi akalain mo yun, binigyan ako ng nanay ko nang sabihin ko sa kanya na kailangan ko ng pera para sa bagong cellphone ko. Wow, Janice ha, napakaswerte mo naman talaga. Aba oo naman, what I want, I can get. Saad ni Janice at napatawa na lamang siya. Sana all na lang talaga sa'yo. Ano na lang kaya ang masasabi ni Kyla kapag nalaman niya na ikaw ang unang nakabili ng cellphone na yon? For sure maiinggit talaga yon. Knowing her attitude, diba? Well, sorry na lang dahil ako na pala ang mas kumikinang sa ating magbabarkada ngayon. Parang gano'n na nga. Sige na, basta solved na to sa'yo, Janice. Tatawagan ko na lamang si Kyla na solved na. Upang sa gayon ay hindi na siya umasa. Okay, sige, Jessie. Salamat din ha. Nakangising saad ni Janice at ibinaba na ang tawag. Ay nako, ito lang pala ang magiging dahilan para malampasan ko si Kyla. Nakangising saad ni Janice. Kaya't nang dahil doon, ay siya na ang palaging nagbabantay ng tindahan nila at hindi na siya nagrereklamo pa. Janice anak, mukhang bumait ka ata. Anong nakain mo at halos isang linggo ka nang hindi nagrereklamo sa pagbabantay ng tindahan? Wala naman akong nakain ma, at napagtanto ko lang po na napaka-selfish ko po at ang iniisip ko lamang po ay ang sarili ko at hindi ko po nakita ang mga ginagawa niyo para sa akin. Kaya't kung sa pamamagitan ng pagtulong ko sa pagbabantay ng tindahan ay matutuwa po kayo, ay labis ko po yung ikagagalak. Seryosong saad ni Janice, kaya't napangiti na lamang ang kanyang ina at niyakap siya. Matured ka na talaga anak. Masaya ako na sa wakas ay naiisip mo na rin ang mga bagay na yan. Kaya't sa'yo na to, ten thousand pesos. Ibili mo ng bago mong cellphone. ten thousand? Akin na po talaga to, mama. Oo naman anak, deserve mo to. At di ba bukas din naman mag-i-start ang klase nyo? Di ba? Opo, Nay. Kaya't maraming salamat po talaga dito ha. Saad ni Janice at niyakap ang kanyang ina. Masaya ako at napasaya kita anak. Kaya't kung gusto mo pa na maigip ka muli sa akin, ay maging mabait ka lang na bata at tulungan mo ako palagi, okay? Opo naman, nanay. Kaya't wag na po kayong mag-alala pag uwi ko po galing sa paaralan, ay ako na po ang magbabantay ng tindahan natin. Sagot ni Janice sa kanyang ina. At nagkayakapan nga ang mag-ina. Maagang gumising si Janice dahil sabik na sabik na siyang pumasok sa kanilang paaralan upang makita ang mga bago niyang kaibigan. Magara at napakaganda ng kanyang suot at halatang halata talaga na mayaman ang kanyang dating.
Janice! Tawag sa kanya ni Jessie. Jessie, gosh friend, namiss kita. Sagot ni Janice sa kanyang kaibigan. Sus, nambola pa. Anyway, eto na yung iPhone fourteen. Oh, nasaan na yung bayad mo? O yan, twenty thousand. Ani ni Janice at pinakita ang kanyang wallet. Oh Janice, grabe, ang dami mo namang pera, no? Saan mo nakuha yan? Gulat na gulat na tanong ni Jessie nang makita niya ang mga perang nasa loob ng wallet ni Janice. Bigay sa akin ni nanay ko. Anong akala mo sa akin, hold-upper? Sa ganda kong ito, mang-hold up pa ba ako? Natatawang saad ni Janice. Ay grabe, mas nalampasan mo na talaga si Kyla. Tignan mo, oh, sa damit pa lang ay talo na. Kaya't excited na talaga akong makita ang reaksyon niya. Well, same as yours. Kaya tara na, suwestyon ni Janice. Kaya't pumunta na sila sa kanilang silid. At gaya ng kanilang ina-expect, ay lumingon ang lahat ng kanilang mga kaklase sa kanila, lalong-lalo na kay Janice. Janice, ikaw ba yan? Hindi makapaniwalang tanong ni Kyla. Oo, ako to. Bakit? Nagulat ka ba? Hindi naman, pero nagulat lang talaga ako. You know naman na sa internet lang tayo nagkikita-kita, di ba? Kahit hindi talaga ako nagsisisi na ikaw ang naging isa sa mga kaibigan namin. Hindi ba, Marian? Yes, correct ka dyan, Sisi. Get welcome to our group, Janice. Nakangiting pagbati sa kanya ni Marian. Nice to meet you, Janice. Can I call you Nice? Tanong naman ni Joy. It's a pleasure to be in your group naman talaga. At pati naman si Jessie kasali na rin ba, Kyla? Oo naman. Get girls, saan tayo magla-lunch mamaya? Tanong ni Kyla. Um, for me, Marian at Kyla, kung saan niyo gusto, pwede rin dyan sa bagong open na resto. Doon sa Northern Lights Resto? Bet nyo ba doon? Ay mahal daw dyan eh. Baka ma-short ang budget natin. Hindi ba, Kyla? Ani ni Joy. Oo, mahal sa resto na yan, Janice. Sa iba na lang tayo. No, it's okay. Doon na lang tayo. Ako na ang manglilibre. Kasi para less hassle. Kasi may class pa tayo. One hour lang naman ang vacant natin eh. So dyan na lang tayo. Okay lang ba yun, girls? Seryoso? Ikaw ang magtitreat sa aming lahat, Janice? Hindi makapaniwalang tanong ni Jessie. Oo naman. Bakit, Jess? Wala ka bang tiwala sa akin? Hindi ah. Grabe. Mayaman pala tong bago nating friend, Kyla. Naku, sinabi mo pa, Jess. Kaya't mas pet ko ngayon si Janice. Right, Marian? Singit ni Joy. Huwag kang maingay, Joy. Sita na lamang ni Marian kay Joy dahil biglang umiba ang aura ng mukha ni Kyla. So okay na ba, girls? Kyla, okay lang ba? Tanong ulit ni Janice kay Kyla. Okay lang naman sa akin. Thank you in advance for the treat. Sagot na lamang ni Kyla at pilit na tinatago ang pagkairita dito.
Agad naman silang nagsiupuan sa kani-kanilang mga upuan. Hindi naman maiwasang magbulong-bulungan ang iba pa nilang mga kaklase. Ay grabe, akala ko ay si Kyla lang ang mayaman dito sa section natin. May mas higit pa pala sa kanya, no? Bulong ng isa. Oo nga eh, hindi ko akalain na mayaman pala sila. Correct ka dyan, sis. Kasi tignan niyo yung mga litrato niya, oh. Parang mahirap lang. At way back I stalk her, ay maliit lang naman ang bahay niya. But look at now. Gosh, parang deleted na lahat at nagbago na ang lahat. What do you mean? Baka nagpapanggap lang siya, sis, para inisin si Kyla. Sus, malalaman din naman natin yan pagdating ng panahon. Knowing Kyla. Sagot na lamang ng isa. Kaya't dahil sa kuryosidad at inggit ni Kyla, ay bigla niyang tinawag ang nagsabi kanina na baka nagpapanggap. Rika, pwede ba kitang makausap? Yes naman, Kyla. Patungkol yan saan? Basta, sumunod ka na lamang. Saad ni Kyla at agad na siyang tumayo. Kyla, saan ka pupunta? Tanong ni Maria nang makita niyang tumayo si Kyla. Sa labas lang yan, magpapahangin. Medyo mainit kasi dito eh. Tipid na sagot ni Kyla. At saka lumabas na at sumunod naman sa kanya si Rika. Kyla, anong kailangan mo sa akin? Tanong kaagad ni Rika. Narinig ko kasi kanina na sabi mo noon na parang mahirap lamang si Janice kasi nakita mo mga post niya. Totoo ba yon? Oo, Kyla. Kaya nga gulat na gulat ako eh. Ah, ganun ba? Pero sigurado ka naman siguro, no? Yes, sigurado ako. Kaya't labis akong nagtataka kung bakit bigla-bigla na lamang siyang nag-glow up. Hindi naman sa sinisiraan ko ang bago nating kaibigan. Pero feel ko talaga na nagpapanggap lang siya. Pero confused din ako at the same time kasi nga magara ang mga damit niya at branded pa. Tapos may pera pa siya. Well, ako na ang bahalang mag-imbestiga dyan. Kaya't sige na, umalis ka na. Narinig ko na ang dapat at kailangan kong malaman. Maraming salamat again, Rika, ha? Pasasalamat ni Kyla. At malalim na nag-iisip kung ano ang gagawin niya para malaman ang baho ni Janice. Huwag kang mag-alala, Janice. Sa'yo ngayon ang araw na to. Basta't sa susunod, ay akin naman. Make sure lang talaga na wala kang tinatagong iba, Janice, kung ayaw mong mapahiya ka sa akin. Nakangising saad ni Kyla bago bumalik sa kanilang silid na siya namang pagdating ng kanilang guro. Tara na girls, time is gold, saad ni Janice kina Kyla. Janice naman, hindi natin kailangang magmadali. At isa pa, wala namang sanction kung malate tayo, hindi ba? Kasi baka sa pagmamadali natin ay mahagard pa tayo. Diyos ko, mahirap yon. Yap, tama si Joy. Kaya't Janice, magdahan-dahan lang tayo. Wala tayo sa kalye para magmadali, okay? Parinig ni Kyla. <laughs> Sorry, nasanay lang talaga ako na di nalilate eh. Naku Janice, masanay ka na. Na kapag kasama mo sila Kyla, eh talaga namang malalate kayo. Kasi best in late talaga yan sila. Natatawang singit pa ni Jessie upang hindi mapansin ni Janice na siya ang pinaparinggan ni Kyla.
Tama. At huwag kang mag-alala dahil sa kilalang kilala si Kyla ng iba pang mga teachers natin. Kaya't safe tayo. Paninigurado pa ni Joy. Well, that's good. Kaya tara na girls. Saad ni Janice at pumasok na sila at nag-order na. Kumain naman sila at halos nasa five thousand ang nakain nila. Nag-chat sa akin si Narika. Wala pa raw si Miss Beltran. So what's the plan, girls? Papasok pa ba tayo or mamaya na? Tanong ni Kyla. Um, punta na kaya tayo sa mall. Bumili tayo ng mga damit natin. Suwestyon ni Janice. Ay oo nga no. Good idea, Janice. Kailangan kong bumili ng mga bagong sapatos. Dagdag pa ni Joy. Plus hindi ba ang acquaintance natin ay next week na? So kailangan na nating makapili ng mga dress. O M G, nakalimutan ko talagang sabihin sa'yo, Kyla. Mabuti na lang talaga ay nakapag-remind si Janice sa atin. Singit pa ni Marian. Okay sige, so magmamall tayo? Final na ba yan? Libre ko na. Nakangiting saad ni Kyla. Talaga? Ang mga dress natin na susuotin for acquaintance? Tanong ni Jessie. Yes, kasi before tayo pupunta ng mall, ay magpapasukat na lamang muna tayo doon sa boutique para naman mas nice at unique ang suot nating lima, hindi ba? Suwestyon ni Kyla. Yun, yan ang gusto ko sa'yo, Kyla. The best ka talaga. Pagpupuri ni Joy sa kanya. Well, wala tayong laban. May boutique ang family nila. How about you, Janice? Mukhang mayaman kayo ah. Ano ang business ng family mo? Tanong ni Marian. Um, ang business lang naman ng pamilya namin ay negosyo. Business-minded kasi ang mama ko. Business? So anong business nyo? Kasi halos lahat ng mga businesswoman at businessman ay kilala ng mami ko. Baka magkaibigan sila ng mami mo. Tanong ni Kyla. Um, unfortunately, sa Maynila lang kasi ang business ng mami ko at wala dito. Di ba, Jess? Ay oo, nakapunta na ako dun sa company ni Janice, Kyla. Kaya't I am sure na baka hindi kilala ng mami mo ang mami ni Janice, knowing Maynila na napakalaki ng lugar nila. Dagdag pa ni Jessie. Well, okay. Kaya't girls, tara na. Saad na lamang ni Kyla. At agad naman na silang umalis. Nasukatan na silang lahat ng mga damit. So uwi na tayo? Tanong ni Joy. Yup. Kaso nga lang, wala nang sasakyan natin. Paano na tayo uwi? Tanong ni Jessie. Well, ako na ang bahala. Magpapasundo na lang tayo sa driver namin. Sigurado ka ba, Kyla? Tanong ni Janice. Yes naman. Bakit, Janice? Ay, oo nga pala. Saan ka pala nakatira? Kasi ikaw na lang ang hindi ko alam ang location at hindi ko rin alam ang bahay nyo. Kasi ihatid ko na lamang kayong lahat para mas safe tayong lahat at makauwi tayo ng maayos sa bawat bahay natin. Um, sige. Pero unahin mo na lamang sila at sabay na lamang kami ni Jessie. Ano ka ba, Janice? Huwag ka nang mahiya sa amin. At isa pa, kasya naman tayong lahat eh. Kaya't isahan na lamang ang paghatid namin sa inyong lahat. Suwestyon ni Kyla. Kaya't walang nagawa si Janice kung hindi ang manlamig at hindi alam ang kanyang gagawin.
Mabuti na lamang talaga at nakapag-isip siya ng kanyang palusot. Kasi sa gilid ng kanilang bahay ay may isang magarbong bahay na may gate. Kaya't yun na lamang ang kanyang sasabihin na kanilang bahay. Naihatid na nga ang lahat at tanging si Janice lamang ang hindi nahahatid. Dito lang ako, Kyla, saad ni Janice, nang nasa tapat na sila ng malaking bahay. Ito ba ang bahay niyo, Janice? Hindi makapaniwalang tanong ni Kyla. Oo eh, at wag niyo na lang akong ipasok kasi magagalit ang mami ko. Baka sabihin nun na kung saan-saan ako nagpupunta eh. Sure, sige alis na kami ha. Paalam ni Kyla. Subalit ay nagsisinungaling lamang ito dahil sa gusto nitong malaman kung talagang kina Janice ba talaga ang bahay na iyon. Kuya, ihinto mo ang kotse doon sa madilim na parte kasi susundan ko si Janice. At paki-off na rin din po ang lights ng kotse. Utos ni Kyla. Sige po ma'am, sagot ng driver. Habang sa kabilang dako naman, ay nang masiguro naman ni Janice na nakaalis na si Kyla, ay agad na siyang naglakad patungo sa kanilang tunay na bahay. Sabi ko na talaga eh, pues humanda ka sa akin. Naiinis na saad ni Kyla at agad na dahan-dahang tumakbo upang sundan si Janice. Pagbukas na pagbukas ni Janice ng kanilang pinto, ay agad na sinampal siya ng kanyang ina. Aray, mabat ka naman po nananampal? Nagtatakang tanong ni Janice. Aba't hindi mo alam kung bakit kita sinampal ha? Napakalaki ng tiwala ko sa iyo, Janice. Tapos ito lamang ang igaganti mo sa akin? Ha? Ano ma? Hindi kita maintindihan. Pwede bang huminahon muna kayo at ipaliwanag sa akin? Hindi yung nananampal kayo kaagad-agad nang hindi ko po alam kung ano ang kasalanan ko. Wow! Sige, gusto mong malaman kung bakit kita sinampal ha? Bakit ba ma? Dahil sa nawawala ang twenty thousand pesos ko. At alam kong ikaw ang kumuha nun. Ha? Anong ako ma? Nasa paaralan po ako buong araw. Tapos ako pa po ang pinagbibintangan nyo? Alangan namang pinasok ang bahay natin, Janice. Wala kang awa sa akin. Isauli mo ang pera at lumayas ka na sa bahay na to at kakalimutan na kita bilang anak ko. Hindi ko akalain na magagawa mong magnakaw para lamang sa sarili mong luho. At alam kong hindi mo maisasauli pa ang pera dahil sa ginastos mo na yon sa mga bago mong kaibigan. Janice, hindi mo kailangang magpanggap na mayaman para lang magkaroon ka ng maraming kaibigan. Ma, hindi nga ako kumuha ng pera nyo. At isa pa, wala kayong pakialam kung sino man ang kakaibiganin ko. At sino ang nagsabi sa'yo na ako ang nanglibre ng lunch kanina? Abat baka hindi mo nakikilala ang kaibigan ko, Janice, ang Tita Mercy mo. Isa siyang manager at kitang-kita niya sa dalawang mga mata niya na ikaw ang nagbayad at pera mo ang ginamit. Kaya't ngayon ay sabihin mo sa akin kung bakit ikaw ang pinagbibintangan ko na kumuha ng twenty thousand pesos ko ha. Nay, baka nakakalimutan niyo na binigyan niyo po ako ng ten thousand kaya't malabong mangyari na ako ang kumuha ng pera niyo. Baka na-misplace niyo lang ho at gusto ko na pong magpahinga. Walang ganang saad ni Janice. At aalis na sana siya nang biglang bumukas ang kanilang pinto at iniluwa nito si Kyla na pumapalakpak pa.
Magaling, Janice. Talagang reyna ka ng kadramahan eh, no? At sino ka naman? Tanong ng ina ni Janice habang si Janice naman ay kinakabahan na. Kaibigan po ako ng anak niyo, tita. At mukhang hindi na pala ngayon. Kyla, anong ginagawa mo? Tanong ni Janice. Well, sasabihin ko sa nanay mo ang lahat ng alam ko. Nakangising saad ni Kyla. Nay, huwag kayong maniwala sa kanya. Inggit lang yan sa akin dahil sa maraming gustong makipagkaibigan sa akin. Depensa ni Janice. Talaga ba, Janice? What if sabihin ko sa nanay mo na ikaw talaga ang nagkuha ng pera niya? Kasi nga hindi ba? Afford na afford mong bilhin ang iPhone fourteen ng kaibigan natin? Kaya tita, tignan niyo na lamang po yung bag niya. May bago po siyang cellphone. At mula yan sa ninakaw niyang twenty thousand pesos sa inyo. At tama kayo tita, mapagpanggap po ang anak niyo. Akalain niyo yun? Napaniwala niya kami na isang businesswoman sa Maynila ang nanay niya. Ayun naman pala, may sari-sari store lang po kayo. Ano, Janice? Ginawa mo yon? Yes, tita. At may mga video po ako. Ito po, oh. Nakarecord po ang lahat ng yan para makita at marinig niyo po talaga. At malaman niyo pong hindi ako nagsisinungaling o sinisiraan ang anak niyo, tita. Saad ni Kyla. Kaya't walang nagawa si Janice sa ginawa ni Kyla. Walang hiya ka, Janice. Anong klase kang anak? Kailangan ba talaga na magpanggap ka, ha? Dinamay mo pa ang puhunan natin sa negosyo. Ano na lamang ang kakainin natin, ha? Inis na saad ng kanyang ina. Oops, sorry Janice ha. Hindi ko talaga sinasadya eh. Huwag kang mag-alala. Alam na ng lahat ng tao na nagpapanggap ka lang. Nakalive ako eh. Nakangising saad ni Kyla. Kaya't walang nagawa si Janice kung hindi ang mapaluhod na lamang. Nay, patawarin niyo po ako. Gusto ko lang naman po talagang magkaroon ng maraming kaibigan at mapansin po nila ako. Hindi yung si Kyla lamang po ang palaging pinupuri nila. Iyak ni Janice, kaya't pinutol na ni Kyla ang live niya. Janice, anong nangyari sa'yo? Hindi ka naman ganyan ah. At isa pa, hindi pera ang batayan upang magkaroon ka ng maraming kaibigan. Kailangan mo lamang na maging totoo sa sarili mo. Aanhin mo ang pera mo kung marami kang ang kaibigan, pero hindi naman tunay at hindi tapat sa'yo. Mas mabuti pang magkaroon ng isang kaibigan, dalawa o kaya tatlo, basta't mga tunay at tapat sa'yo, Janice. Ilang beses ko na bang pinapaalala ito sa'yo, ha? Nadidismay ang saad ng kanyang ina. Nay, sorry po talaga. Yan lamang ang naging sagot ni Janice. Tita, alis na po ako ha. Sana po ay hindi kayo magalit sa nagawa ko sa anak niyo. Natatakot na saad ni Kyla. Okay lang sa akin yon, iha. Para lang rin naman to sa kapakanan ni Janice. At salamat din dahil sinabi mo sa akin ang lahat ng mga ginawa niya. Huwag kayong mag-alala dahil sa hindi na ito ulitin ng anak ko at maaasahan niyo ako. Salamat po. Paalam na lamang ni Kyla sa ina ni Janice. Kinabukasan ay maagang ginising si Janice ng kanyang ina. Janice, gumising ka na at pumasok ka na. Anong oras na oh? Ayoko pong pumasok, Nay. Bakit naman?
Nakakahiya, pinahiya ako ni Kyla. Hindi man lang kayo nagalit na pinahiya niya ako. Bakit naman ako magagalit kay Kyla? Eh tama naman ang ginawa niya. Ikaw ang may mali, anak. At isa pa, huwag kang mahiya sapagkat ang lahat ng tao ay nagkakasala talaga. Kaya't harapin mo yan. Dahil sa kapag nakaya mong harapin yan, ay yan ang magiging dahilan kung bakit magiging matatag ka sa lahat ng mga magaganap pa sa buhay mo. Natatakot po ako, Nay. Baka kung ano po ang sabihin ng ibang tao sa akin. Hayaan mo na kung ano ang sabihin ng ibang tao sa'yo. Basta't alam mo sa sarili mo na ang lahat ng mga sinasabi nila ay pawang kasinungalingan lamang at hindi totoo. You know yourself better than anyone. Kaya't sige na, tumayo ka na dyan at pumasok ka na sa paaralan mo. Pero Nay, wala nang pero-pero. Gawin mo na lang. Alam kong malalampasan mo ang mga nangyari sa buhay mo ngayon. Pampapagaan ng loob ng ina sa kanya. Kaya't kahit na nahihiya at natatakot si Janice sa maaaring masabi sa kanya ng ibang tao, ay hinarap niya na lamang ito. Pagdating niya sa kanilang paaralan, ay maraming nagbubulong-bulungan patungkol sa nangyari kagabi. Ang kapal ng mukha na magpakita pa sa paaralan na to. Oo nga eh, Diyos ko, ang kapal talaga. Social climber pala. Saad pa ng isa, na siyang naging dahilan upang mapatigil na lamang si Janice at lapitan ang nagsasalita. Anong sabi mo? Social climber ka? Bakit, may problema ba? Tanong ng babae. At agad siyang sinampal nito. Aray, masakit ba? Well, dapat lang yun sa'yo. Dahil social climber ka naman talaga. Kung hindi ka social climber, bakit ka nagpapanggap na mayaman? Galit na saad ng babae. Well, gusto ko lang malaman mo na hindi ako social climber. Nagawa ko lang yun dahil gusto kong magkaroon ako ng maraming kaibigan. At isa pa, hindi ko naman obligasyon sa inyo na sabihin ang lahat ng dahilan ko. At kahit na anong sabihin niyo sa akin, ay wala naman yung katotohanan. Dahil mas alam ko ang sarili ko. Mas kilala ko yon kaysa sa inyo. At kahit isa sa inyo ay walang nakakaalam kung ano talaga ang ugali na meron ako. Kaya't bahala na kayo kung ayaw niyong maniwala sa akin. Basta't wala akong pakialam sa inyo. Matigas na saad ni Janice. At agad na siyang umalis, na siyang naging dahilan upang magulat ang lahat. Kaya't simula noon, kahit napahiya man si Janice, ay naging prinsipyo naman niya ang kasabihang I know myself better than anyone. Natigil na nga ang pambubuli sa kanya at kahit papaano ay may nagiging kaibigan pa rin naman siya sa kabila ng kanyang pangit na ginawa noon. Tama nga ang sabi ng kanyang ina na magkakaroon ka ng tunay na kaibigan kapag ikaw ay nagpakatotoo sa iyong sarili. Hindi mahalaga kung isa o dalawa lamang ang iyong kaibigan. Basta't ito'y tapat sa iyo ay ayos na ayos na iyon.